Hello mga amigo, mga amiga, good afternoon and welcome back sa atong channel. So karon mga amigo, mga amiga, niata sa atong kusina para doon na tayo muong kababalaghan tonight. Gay, o gisingot ang lola nyo. So sayang daw ako ka pang, pang wa ko kapanguan pang make up charot. <laughs> Okay, maglu magluto ta karon og sudan para panihapon. So tuguti mga my loves nga ang akong version ang matuman karon ay mo panghilabot charot. <laughs> So let's go. Tara, let's magluto na ta. Okay, tapad na nato atong kalaha mga my loves. Ah, uh, duna tay kalaha diri nga atong gipainit. And then duna tay mga buto-buto diri nga ato ang gilaga na. And then naa diri ang iyang sabaw. Gilaga na pero dili pa gid kay siya luto og naara ang mga limas. Oh, naara ang mga limas. So karon nga version sa akong pagluto is lagyan nako ng kamatis. Last time diretso na ko siya nga gilaga, gidiretso na diretso. So karon lagyan natin ng oil ng konti. Mm, konti lang, pangluto lang sa lamas. Okay. Tama na yarn. Tama na yarn? Mm. And then, syempre, may pamunal ta. Okay. Next, ang gawin natin, ang gawin natin, kani pa jud ay nga, kuan nga, cute kayo nga, kuan, chopping board. Paborito jud ni Chay Chay nga chopping board. Okay. Okay. Let's go. Naho na to ning loy. Ay, naku. Ala, init pa kay siya. Sorry, hapit na dahil siya makuan. Mm. Ah, next is bawang. Mm. Next, bawang. Ah, grabe man, kainit din. Pahinayin natin, pahinayin. Kay grabe man, oh. Mura naman siya mulupad, makadlok man. Mm. So, medyo gisinguta, chay. Hangin, chay. Charot. And then, the chibillion. Uh, this is my version ha of cooking tabios tonight. So, magluto ta og tabios. Pero, daghan, kuan, kaning ako ning gis, gikuan ron, gigisa nako kay para gid siya makuan. Lalagi ka na kuan sa akong tanglad, chay. Pero unya na tong tanglad ako ibutang.
Mm. Chay-chayin. Mm. Tinglad. Oh, ana siya. Pero most of the time, mga my loves, maglaga ko, ikuyog na nako ang tabyos. Pero karon kay natagam ko atong niagi nga nalata na kay ang karne.
Sabi ko ka.
Dayon, ang tabyos pati pang gahia. So karon gilaga na nako ang tabyos. Giseparate ako ang karne pod kay naa man gyud daghang mga kuan ang karne, mga mga ang taga nila, mga impurities niya nga manggawa. Kaya atong gi kuan, ato sanang ipa kuan oh. Ato sang tugutan nga tingnan anay king. Oh, magkuan ni siya ba oh. Medyo malaya-laya na ang kama, kang kamatis. Init kayo eh. Mm. So, ilunod na natin ang mga buto-buto. Ah. And then, mm. Ah, diba? Sarap na. Mm. Mm. Ang eighteen. Uy, eighteen. Where's the eighteen? Uy, nakakit ang tanglad. Gidokdok na na mo, Choy.
Ang gawa na. Lut mo ka.
Diba? Dit naman din ni makuha niya. Okay, mauni ang tabios. Ah, sarap. Mm. So, na-color din siya. So, ambot unsay tawag ni sa inyo, ha? Pero, there is ah, juga sa ni mga chay?
Black beans. Oo.
Ay, there is ang bida, ding ding.
Wala red munggo.
Oh, red munggo daw ni Chay Chay. Iba ang red munggo, no? Na red munggo. Black beans noon.
Ah, black munggo. Black munggo na.
Black munggo, ah, big munggo black. Mm. So, ano siya mga my loves. Kaya akong mga anak ani mga my loves, grabe ka gibogon. Mm. So, dayon mga my loves, mm, butangan na to og asin. Asin! Ara ang asin. Magkawa tayo ng chichara. Ah. Oh, dara ang kutsara. Ilagay natin. Ah. Isa ka kilo. <laughs> Para di makaon. <laughs> Ibutangan na natin magpaminta paglaga, no? Mm. So, di na nato butangan pimenta. Kaya gibutangan na daw niya ganiha og pimenta. Ah, di ba? Mm.
So, unya na lang nato ibutang ang tanglad kay kuan. And then, ara ang iyang sabaw. O, mauna akong version sa akong nilutuan ron sa akong kabyos. Oh, hala Jing. So, di jud ay siya dire pwede, Jing.
Boy.
Ha?
Kira na.
Muawa siya. Dayon, ang ah, ang kato na lang kuan. Chay, katong taklob na lang nga isa. Kay dili di, di pwede ning kuan kay mulunod ni. Oh, di ba?
Tong dako.
Dako kay nga taklobin. Oh, di ba mga malabs? Hala, murag siya mayabo, Chay. Hmm? Kadlukin man. Daw? Oh, di, oh, di. Okay. And you're ready na ang pitchayin. Mm.
Ito naluto na?
So, <laughs> oh, wala pa. <laughs> Uy, si, si na. Okay, check na to kung nagkulo-kulo ba siya. Oh, grabe ang kulo-kuloin niya. Okay, ato lang siyang tugutan na magkulo ng magkulo para malambot og samot siya. And then unya na nato ni panglunod ang mga rekubitos niya diri oh. Mm. Kan sa pichay, ah, kan sa pichay and then sibuyas dahon, sibuyas dahon nato ibutang kay naay mga beta. Okay. Sunod na din ako ang ulo sa pichay. Ulo ba? <laughs> Steam sa pichay. Nalimot ko. Ah, so sunod na nato ang dahon ana ron. Sige, hapit na ta maluto mga my loves. Hapit na ta magkubkob. Okay, ilunod na nato ang dahon. Ang dahon ni ato na ilonid. Ah, lonid na nato ilonid. Mm. Ah. Ah. And then what next? Mm. Puno na ang kuan. Diba, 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 diba? Mm, sunod, ang dahon na.
Ah, tawagan ko ang nanaw.
Oh. Inaluto na. Mm, na, inanalata na. Next, ang sibuyas dahon. O, di ba, ang, ang uban nila mga my loves, idungan na nila tanan, oh, mga dahon-dahon. Pero ako iba, tiyagaan gud nako na og kuan, hinay-hinay. Mm, tikman na to kung luto na ba gyud siya. Mm. Uy, lami na kay mga my loves. And then, lonod, lonod. Then, palong na dayon na ron. Hmm.
Okay. Oh. Luto na mga my loves. Let's eat na. Charot. Let's eat na daw. Wala pa akong mga anak mga my loves. Okay, palong na. Hmm. So, atong takluban, dili lang kay nato i-close. So, ana lang. Ana lang, ana lang para makahungaw siya or ana lang. Hmm, okay. Human nagluto ang person og tuara kalat ang lebebo. So, wait lang ta nga maluto ang kanon ug maabot ang akong mga anak. <laughs> Yan, my favorite. My favorite mga malabs. Okay, my favorite. Oh, naara. Naglitson sila. Hmm. Na, di ba? O, mao na mong sudan rong panihapon. Hmm, okay. Okay, yan na ang presentation sa panihapon na mo. <clears throat> Wala pa ang mga wakwak nga mukaon na yan eh.
Yummy.
No, yan ang presentation. Yan ang aming pagkain for tonight video. Hmm, di ba?
Fair by.
Oh, so wala pa ang mga wakwak nga mukaunay, so nag-video na ko. And that's my favorite. Oh, sa nakaila ana, paki-comment down below.
Loy, unsa ni Loy?
Oh, and then sa nakaila sa among sudan, just comment sarap.
Not my favorite.
That's not your favorite. And what is your favorite, by the way? Huh? What is your favorite? Na. Ay, what is your favorite, Mamo? Mamo, what is your favorite? Mamo! Na, wala nito bag, oy.
To ya, di na siya makaon ani.
Mo gani, ali na, kaon na ta ninyo. Yummy, yummy, ang aming sudan.
Mayo untag, maugag mayo.
Thank you, Lord. Okay, tapos na kaming nag-pray.
Ano siya kaplan?
So, oh, mapa- paborito na nila nga sudan. So, mao nang gitapukan na mo. So, according to her, oh, di daw na niya paborito. Then, gipangutanan nako siya unsa iyang paborito, di niya i-salty, secret siguro. So, thank you mga my loves. Thank you sa inyong pagtanaw. Thank you. Nag-away mo?
Bye-bye.
Oh, nagbabay. <laughs> Ah. So, mga na ta, mga my loves, dungan ta ninyo kaon. Thank you for watching. I hope nga na-enjoy mo sa ako ang gamay nga video.
Karne man na, bi. Tarong nga daw, bi.
Sa ako ang pagluto sa tabyos. Ah, sa akong version sa pagluto. Okay, naara. O, kainan na. Thank you and bye-bye muna mga my loves kay kubkub na dis. Kubkub. Bye! Basta mukaon sila silang paborito. Naadjud na ilang paborito pong ilimnon. Ay, naunsa gina sila ay. Ay, according to ay makapere.
Bahala pobre basta hilas.
<laughs> Oh, bahala daw pobre basta hilas. Dayon naa jud ning star apple oh nga walay star.
Okay? Okay.